Mag-asawang Discaya nangunguna sa listahan ng Department of Justice sa mga inisyuhan ng Immigration Lookout Bulletin Order. Kaugnay niyan, may nakalap pang report si Bombo Grant Hilario.
Pirmado na ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang hiling ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon na Immigration Lookout Bulletin Order kontra ilang indibidwal sangkot sa isyu ng flood control projects. Ayon sa naturang kalihim, pirmado na niya ang naturang kautusan kasunod ng mapirmahan rin ang request for issuance ng Senate Blue Ribbon Committee kahapon sa kaparehong kahilingan. Anya'y, kanila itong ilalabas ngayong araw upang tuluyang maisyuhan at mabantayan na ng immigration ang paglabas man ng bansa sa mga indibidwal na sangkot sa kontrobersiya. Ngunit kanya pang sinabi na kanilang ipagbibigay alam rin ito kay Secretary Vince Dizon sapagkat ang ilan sa mga kanyang pinaiisyuhan ay kabilang na sa mga naunang naisailalim sa travel monitoring.
Today, I'll be signing the next part of the ILBO.
Signed na, sir.
Yeah, I actually signed it already. And it will be for release within the day. Pero ano yan, we will bring it out to the immigration counters first before we announce it. Kasi it's better that way. Well, may mga similar names yan. Iko-cross-match yung iba. Pero we're trying to pick out those that have not been issued orders. So we will just notify Secretary Dizon that some of them have been issued ILBOs already.
Sa kabuuan, ayon sa ipinadalang mensahe ni Assistant Secretary Mico Clavano sa Bombo Radyo, aabot sa 43 indibidwal ang inisyuhan na ng Immigration Lookout Bulletin Order, kung saan nangunguna rito ang mag-asawang Cezarah at Pacifico Discaya na siyang sangkot sa maanomalyang flood control projects. Ang pamilya Discaya rin ay siyang humarap sa isyung pagmamay-ari ng umano'y nasa 80 luxury cars na inuugnay sa kontrobersyal na mga proyekto. Samantala, sa naging pagtatanong naman ng Bombo Radyo kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla hinggil sa pag-alis o paglabas man ng bansa, kanyang sinabi na hindi niya ito iminumungkahi. Mas mainam anya na manatili na lamang muna sa loob ng Pilipinas ang mga indibidwal na inisyuhan ng Immigration Lookout Bulletin Order upang hindi mapagsuspetsahan may planong tumakas.
Yes, yes. Sana, wag muna. Kasi pag sususpetsahan kayo na gusto niyong tumakas, di ba? Wag naman gano'n. Kaya nalagyan natin sa lookout bulletin. May mga katanungan sila sasagutin na mahaba. Pag sila ay sumikap na lumabas ng bansa, it will not be a pleasant experience. Kasi government concern yan. We have to do this as a matter of defense of the state. Kailangan na protektahan natin ang ating estado. Well, yun nga, may inconvenience na kasama yan.
Hindi sila matutuwa dyan. Pagka sinubukan nila umalis, eh marami sila sasagutin na tanong.
Sa pinirmahang at inisyong Immigration Lookout Bulletin Order ng Department of Justice, layo nitong mabantayan ang pag-alis o pagbalik man ng bansa sa mga indibidwal na nasa listahan. Kabilang rito ang ilang opisyal ng Department of Public Works and Highways at mga kontratista. Mula dito sa Department of Justice, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.